Anong ganap sa mundo ng showbiz? Napatunayang nagkasala sa kasong graft at nine counts ng falsification of public documents ang beteranong aktor na si Roderick Paulate. Noon pang twenty ten isinampa ang naturang kaso at inilabas na ang hatol nitong Biyernes ng seventh Division ng Sandiganbayan. Sinintensyahang makulong si Kuya Dick ng walong taon sa graft at anim na taon namang kalaboso kada count ng falsification of public documents. Sabit din sa kaso ang driver at liaison officer ni Paulate na si Vicente Bajamunde. Bukod sa pagkakakulong, magmumulta pa ng aabot sa siyamnapung libong piso ang aktor at perpetually disqualified from public office. Matatandaang inakusahan si Kuya Dick ng pagkuha ng ghost employees noong siya ay konsehal pa ng Quezon City noong twenty ten. Nagpiyansa si Paulate upang pansamantalang makalaya nitong twenty eighteen sa naturang mga kaso. Habang gumugulong pa ang kaso, tumakbo pa si Paulate bilang vice mayor ng Q C noong twenty nineteen ngunit natalo. Sinubukan pa ulit nitong makabalik bilang konsehal noong nakaraang eleksyon sa ilalim ng uniteam slate ngunit muli itong natalo. Anong masasabi mo sa balitang ito?